Boom! What's up mga tol? Babalik tayo. Ang tagal natin di nag-vlog, no? Marami pa tayong inaayos kasi rito. Kumbaga, nag-a-adjust pa ako dito sa Manitoba. Pero ngayon, mga tol, no? Okay na tayo rito sa Manitoba, no? Yung sa trabaho natin, okay naman. Ayun, medyo nabigyan tayo ng chance at nabigyan tayo, naging operator din tayo, no? Para kahit papano, eh, tumaas-taas yung sahod natin. Ayun mga tol, so for today's vlog, no, i-share ko sa inyo yung nangyari sa akin dito. Dito sa Manitoba. Na-aksidente tayo mga tol, no? Nakabangga tayo ng usa. Ngayon, i-share ko sa inyo yung video nakuha na ng dashcam ko eh. Para sa mga nagdadrive din sa Canada, no? Sana maging lesson din sa inyo to at maging aware kayo tuwing papasok sa trabaho. Lalo na yung mga madidilim na part, mga tol, mag-iingat kayo. Kasi hindi natin masasabi kung kailan lalabas yung, kung kailan yung may encounter yung accident. So, mag-iingat lagi kayo mga tol, no? Lalo na ngayon winter. Mga wild animals eh, hindi mo alam, bigla na lang susulpot sa harap mo. So, sana makatulong tong video na to, no, para maging aware din ang lahat na nandito sa Canada na nagda-drive, no. So, ano pang hinihintay natin mga tol? Let's go!
So ito yun mga tol, no, yung way yan papuntang trabaho namin. Madilim talaga dyan mga tol. Kaya mabubulaga ka na lang, nagkataon na kasalubong pa ako mga tol. Kaya medyo nahirapan ako makita yung usa, no? So ayan yung gagawin nyo. Pag na-encounter niyo yan, banggain nyo na. At gumilid kayo. Tapos check nyo yung usa kung buhay pa or ano, kung nakaalis siya. Check mo yung damage sa sasakyan mo. Basta importante, gumilid ka lang. So papakita ko uli yan mga tol, no? Basta pag na-encounter niyo itong moment na yan, yan. Banggain mo na yan, tol. Huwag mong iiwasan dahil pwede ka pang maaksidente lalo, no? Yan. So, dalawa yung usa. Na bulaga ako doon sa pangalawa eh. Isa lang ang nakita ko. Tapos, hindi ko alam na mayroon pa pala kasunod. So, ayun, yung ginawa ko, gigilid ka talaga. Yan ang una-una mong gagawin. Additional tip mga tol, no? Picture nyo agad yung damage ng sasakyan nyo. And wag na wag yung tatanggalin yung balahibo ng usa o yung fur ng usa kung meron man nakakapit yan sa clearance nyo sa mga damage. So picture nyo agad then send nyo sa insurance nyo.
Yo mga tol, no? So yun nga yung nangyari sa akin, no? At yun naman, good thing naman dito sa Canada, yung insurance natin nasasagot ng pagpapagawa. Okay na lahat, naayos ko na.
Naantay ko na lang yung schedule ng repair ng sasakyan ko. Tapos pahiramin naman nila ako ng service car. So habang inaayos itong sasakyan ko, eh, meron tayong service papasok sa trabaho, no? Ayun, so yun yung nangyari sa akin, no? Mag-iingat na lang kayo at nakakagulat din, nakakatakot. Actually, kasama ko yung may carpool ako dyan na ano eh, na kasama, Mexicana na babae, no? Bali, nagulat, napasigaw, mga tol. Natakot. <laughs> Ayun, no? So, ingat-ingat na lang din, no? At kung yung mga bagong magdadrive pa lang dito sa Canada, huwag niyo tipirin yung insurance nyo, mga tol. Yun ang tip ko. Malaking tulong ang insurance. At alamin niyo kung magkano yung deductible niyo. Parang ako, yung deductible ko kasi is 250 lang. Kumbaga, sagot na ng insurance lahat yung gagastusin. Ang i-deduct na lang sa akin ng insurance sa company ko is $250. Yun lang. The rest, lahat na insurance na sasakyan. Tsaka palit na lahat ng bago ng parts ng sasakyan ko. Yung headlight ko, basag. Yung mga flarings, basag, and everything. Yun, no? So, ayun mga tol, ingat lagi sa mga nandito sa Canada, no? Gaya na sinasabi ko, mag-iingat lagi, doble lang. At wala tayong second chance na para sa pamilya natin, mga tol. So hanggang dito na lang muna yung vlog natin, no? At magbablog ulit tayo na susunod pagka okay na talaga tayo rito sa Manitoba kasi for now medyo busy pa tayo. So ayun, gaya ng yung sinasabi ko lagi, ano, ingat lahat, God bless and stay safe mga tol. Bye-bye.